Nag-post siya na hiring from Dubai. Nag-send kami ng processing po kay Miss Karen K. Cruz po through B D O transfer, GCash, and cash po.
Bakit mukha ko ginawa yon? Siguro talaga nasilaw siya sa pera kasi wala siyang trabaho.
Lahat-lahat na po is nasa one point three million po siguro.
Ba't mo nagawa ito, Karen?
Nagipit lang ako, sir. Nagkaroon lang talaga ako ng matinding problema. Ko na na-realize na sobra na pala yung nangyari. Para ako nasilaw.
Kasinungalingan lahat ng ginawa mo sa amin, Ma'am Karen. Di mo iniisip yung mga gastos namin. Nandito yung nanay mo nagmamakaawa. Naawa kami sa kanya pero sa'yo hindi.
Dadaan muna kami sa inyo sa D M W para kayo pong mag-guide sa kanila. And then after D M W, pupunta tayo sa N B I.
Hindi ko alam ang gagawin ko, sir. <laughs> Ayoko makulong ang anak ko, sir. <laughs> Nagsasakripisyo na ako magbayad. Kinapakulong ang anak ko. <laughs> Kasi nag-iisa na ako. Wala na ako katulong. Maawa naman kayo. <laughs>
Buong desisyon na po kami, Nay.
Bigyan ko tig sampung libo and then i-check in ko lahat isang hotel. Bayaran ko lahat, pagkain, transportation, tapos babayaran natin yung nirenta nyo. Hanggat uh, hindi nasusolve yung kaso, hindi ako bibitaw sa inyo.
So, Idol Raffy, yung mga complainants po natin ay nasa limang rooms. So, bisitahin natin. And ma'am, kamusta po ang tulog po ninyo ngayon?
Mas kumalma na, may ano na kami, may chance na kami na mabawi yung mga pinaghirapan namin, ma'am.
Anong oras po kayo dumating po dito sa Manila kahapon?
Mga three past, ma'am, ganun.
three A M.
Opo.
So, ngayon po, gaya ng uh, plano ho ninyo, no, na, at uh, gaya rin po ng nabanggit ni Idol Raffy, sasamahan po namin kayo na mag-file po sa N B I and samahan na rin po namin din kayo na makapunta rin po sa D M W. Kayo ma'am, kamusta po ang tulog po ninyo?
Well and good na po kasi nakapagpahinga na po kami ng maayos kagabi.
Ano po ang uh, plano ng grupo? Tuloy po ba ang pagfa-file?
Tuloy po, ma'am. Wala pong mababago sa desisyon namin.
Po. Kamusta po ang tulog, sir?
Okay naman po, ma'am.
Okay, nakatulog naman po kayo na maayos?
Opo, ma'am. Ayos naman.
Ano po ang uh, plano po ninyo, sir? Tuloy po ba?
Yes, ma'am.
Saan nyo din kinuha yung pangbayad nyo ng van?
Sa amin lang, ma'am. Nagsishare-share lang po.
Kumbaga, hatian na lang.
Hatian na lang, ma'am.
So, huwag po kayo mag-alala, sagot na po yan ni Idol Raffy, no?
Salamat po kami kay Sir Raffy sa binigay niya, ma'am.
Sobrang pong pagsasalamat sa kanya kay Sir Raffy Tulfo po, ma'am.
Sir, Idol, sobrang salamat talaga. Laking tulong to.
Thank you, Sir, Sir Raffy.
Salamat sa tulong.
Po, kamusta po kayo dito, sir?
Uh, okay naman po, ma'am.
Nakatulog po ba na maayos?
Yes po, ma'am.
Okay. So ngayon po ay uh, tuloy po tayo, no, na samahan po namin kayo na mag-file ng kaso. Pareho pa rin po ang plano ninyo?
Yes po, ma'am. Wala pong magbabago.
So ngayon po, nabanggit din ni Idol Raffy na magbibigay siya ng financial assistance and then ibabalik din namin yung nagastos nyo dun sa van. Ano nga reaction ng group?
Sana po uh, hindi magsasawang tumulong sa amin si Idol Raffy po. Ka- dahil kung hindi kami lumapit sa kanya po, hindi kami nakakatulog ng maayos po. Sobrang gumaan po yung pakiramdam ko.
Ilang oras ang biyahe niyo mula doon papunta rito, sir?
twelve to thirteen hours, ma'am. Maraming maraming salamat po, Idol. Thank you po.
Attorney, ano po ang uh, maitutulong po ng uh, N B I sa mga complainants po natin na naloko po ng illegal recruitment?
Uh, for now kasi uh, mag, uh, magpa-file sila ng complaint for illegal recruitment and estafa. So, kukunan sila ng affidavit. Pagkatapos nun is magsasubpoena natin yung mga subjects like si Karen and then ipa-file natin sa fiscal yung case.
Salamat po sa lahat at saka sa iyo po, Attorney Hazel Rojas. Salamat po sa pagtulong mo sa amin hanggang sa matapos po nitong ilalakad namin na kaso namin, ma'am.
Uh, programa din po ay nagpapasalamat, Attorney, sa pagbigay tugon po dito sa problema ng mga complainants. Salamat.
Nag-screenshot siya na nagpapakita na legit si Sausan po, kaya naniwala po kami.
Okay. Okay.
In-endorse niya sa amin si Karen K. Cruz po. Kami ng lunch.
Nakita mo tong tao na to?
Yes po, sinamahan po kami mismo sa Baguio City po.
In person? Ah, okay. Kailan mo nalaman na illegal recruiter siya? Or
Uh, nalaman na lang namin nung pinopospon-postpone na yung pagluwas na proper endorser, endorsement sa agency na Sausan po.
saan yung agency na Sausan?
Malate po.
Malate. Pumunta kayo doon, tapos
Opo. May papel, nag-fill up po kami, pinasa naman po dun sa may...
pero hindi kayo nakapasok mismo sa agency.
Pumasok, sir. Pumasok kami sa may agency.
Sa loob ng agency.
Opo.
Okay. Sino nakausap mo doon, sir, sa loob?
Si Ma'am Karen K. Cruz lang po nakikipag-usap eh. Siya lang, siya lang din nakikipag-transact.
Umalis lang din naman agad, sir.
Ah, umalis din kayo agad. Hindi kayo... Bali, ang kinakausap lang ng agency, si
Si Ma'am yung
Opo, opo.
Karen lang.
Karen lang daw.
Wala nang iba.
Wala na, sir.
Ilan, ilan, ilan kayo nung pumunta ka doon sa agency?
Tatlo po.
Tatlo kayo. Ni, ni, minsan hindi kayo kinausap ng agency.
Hindi naman po.
Magkano nakuha sa inyo lahat? By, sa per person?
Ah, meron kasi thirty-seven, sir. May forty-two, may forty-seven.
So thirty to forty-seven.
Yes.
Ah, thirty-seven to
thirty-seven, thirty-seven, forty-seven. Ranging.
Yes.
forty-seven.
Ranging.
Oo. Ano yung processing fee lang daw?
Yes po.
Papuntang Bahrain.
Bahrain.
Bahrain. Lahat kayo Bahrain, sir. No, ma'am.
Yes.
Tapos, ah, cleaners?
Cleaners, receptionist, secretary, waiter.
The crime was already committed, no? Kasi tapos na eh, no? So, nabiktima na tayo, na kayo, no? Ang mangyayari niya, magpa-file tayo ng kaso. Sige, tuloy, hindi, tuluyan na natin to, magpa-file tayo ng kaso. Bali, meron naman tayong mga, ano, mga investigators dito na in-assign ko, no? Para dito sa ano. So, yun po, yun yung gagawin natin ngayon, magpa-file tayo ng kaso sa kanila. So, large scale, ano yun, illegal recruitment. Ah, no bail po yan. Kasi napaka, ano yan, tsaka life, uh, life, uh, ano po yun, imprisonment. We are assigning lawyers po, no, na mag-investigate po ng cases, no, pag makakuha tayo ng uh, sufficiente na, ano, na complaint affidavit, ipapile po natin yan sa fiscal's office. Okay? Of course, we will be providing legal assistance sa inyo, mga lawyers din namin dito, free of charge, no, kami mag, uh, uh, tutulungan namin kayo from preliminary investigation up to Supreme Court, kung kung aabot ng Supreme Court, no, but up to the court, no. Enroll namin kayo sa aming ano, financial assistance. Basta tulungan nyo rin kami mag-file ng kaso dire-diretso, no.
Yes po.
Yun naman eh pinakatulong <laughs> lang naman namin yun para may may uh, pag, pagsimula, no, tsaka pangtustos ng kaso.
Kami na bahala magpatakbo nung kaso, kami nang kokontak sa inyo kung anong mga ano, kung anong mangyayari. Pero inform nyo rin kami kung sakasakaling ano, mga magre-reach out sa inyo yung recruiter, si ano, si Karen K. Kasi ako magre-reach out na yung nanay, tsaka mababayaran kayo. Abisuhan nyo rin kami. Uh, importante dito ay alam natin yung galawan ng isa't isa. Na?
Yes po.
Okay, so good luck sa atin, ha? Good luck.
Yes, sir. Thank you, sir.
Idol Raffy, nandito po tayo ngayon, no, sa D M W at uh, kasama ho natin yung ating mga complainants na naloko po ng kanilang uh, illegal recruiter. At uh, nagpapasalamat po tayo kay uh, Asec Alcantara at ganoon na rin po kay uh, Director Eric po na tumulong po sa atin para makapag-file po ng uh, complaint yung ating mga complainants. At ngayon po, gaya po ng uh, pangako rin po ni Senator Raffy, ay uh, magbibigay po kami ng financial assistance sa lahat po ng ating mga complainants na kasama po ngayon, pati ho yung uh, nagastos nyo po sa van. Magkano po yung nagastos nyo po, sir, sa renta?
thirty-two thousand, ma'am.
Ayan. At uh, meron din po, Idol, kasi na isa po silang kasamahan na galing po Mindanao na nag-flight pa po. No, so gumastos rin siya ng uh, six thousand pesos. So ayun po, Idol, all in all, ang ibibigay ho natin ay uh, one hundred ninety-eight thousand pesos. So Idol, yung one hundred sixty thousand po para sa lahat po ng mga kasama po natin ngayon, ng mga complainants po natin, yung thirty-two thousand para naman po doon sa mai-reimburse po natin, no, yung mga nagastos po nila doon sa nirentahan nilang van mula Cagayan, Santa Ana, Cagayan, papunta po ng D M W hanggang makarating din po sa programa, at yung six thousand para doon po sa inyong kasamahan. Pabilang po, sir.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, ninety-seven, ninety-eight, one hundred ninety-eight thousand po. Yeah.
Nagpapasalamat din po tayo kay uh, Yusek Olalia po at uh, kay Asek po Alcantara na tumulong po sa atin po na makapag-file po dito, at uh, nabanggit din po sa atin, no, ni Director Eric po na maging sa accommodation po nila ngayong gabi hanggang sa hanggang sa matapos po kinabukasan ay uh, meron po. Tama po?
Tama po, ma'am. Ah, maraming maraming salamat po, sir, dahil po hindi po kayo nagsawang tumulong sa amin po at sana po hindi po kayo magsasawang hanggang matapos po ito. Sa D M W naman po, maraming maraming salamat din po. Maraming maraming salamat po ay Senator Idol Raffy Tulfo sa binigay niyo pong financial assistance po, one hundred sixty po sa, para sa amin po. Mula Cagayan, Idol Raffy, maraming maraming salamat po.